Yeah. Yeah.
Good morning, Good morning mga katoyong. Siyempre, welcome back. Toyong T V. Siyempre, nandito na naman tayo sa loop natin. Siyempre, alam nyo na kung ano gagawin natin mga katoyong. Abangan na naman tayo sa Aliaga Nueva Ecija. Yan. Kita nyo naman. Kaya ang aga natin gumising. Time check, six forty A M kasi maglilinis pa tayo ng mga loop natin para maging malinis lahat sila. So, bago lahat tayo mag-abang, update ko kayo. Pero panoorin natin ang video kung paano sila in-release sa Aliaga Nueva Ecija. So tara, let's go!
Yan ha, bilang tatlo, dandahan lang. Isa, dalawa, tatlo, okay, release nyo na yan. Dandahan lang. Yeah. Yeah, good luck mga boss, abang-abang na. Yung mga ibon natin. Yeah, double check mga crates. Kalambag, kalambag. Kalambagin nyo.
Ayan yung mga ibon natin. Nagdadatingan na sila. Ay, mga ibon natin, oh, sabay-sabay nagdatingan. Apat. Ayan, oh. So, pasok, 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 pasok. Sabay-sabay sila nagdatingan. Kasi di natin na antabayanan kasi nagpa... may ginagawa tayo sa baba. Nagluluto tayo ng pagkain ng ating mga chikiting. So, galing silang training. So, okay lang yan. At least nakaka... ano tayo? Nine birds na. May kararating lang na isa. So, isa na lang inaantay natin para ma-complete tayo ng ten birds. So, good luck sa inyo lahat. Salamat sa mga nagpapauwi. At saka, thank you very much sa grupo ng A R P C Taytay. Shoutout sa inyo lahat. So, update ko pa kayo. So mga katoyo, so one bird na lang inaantay natin pero nagluluto kasi tayo. Siguro di na natin sila maaantay pero I'm sure, tiwala naman ako sa ibon ko. Uuwi naman yan. So good luck sa inyo lahat. Thank you very much. Salamat. Panonood. Toyong T V. Follow my page.